Makapangyarihang Diyos, ako ay lumalapit sa inyong trono ng biyaya sa sandaling ito. Dala sa aking puso ang pighati ng mga tumatawag para sa trabaho at sustento. Panginoon, Ikaw ang Diyos na nagbibigay, ang Diyos na nagbubukas ng mga pintuan kahit walang daan, at naniniwala ako na kahit hindi namin makita ang inyong kilos, kayo ay gumagawa para sa inyong mga anak. Tulad ng nakasulat sa inyong salita, ang inyong mga kaisipan ay hindi ang aming mga kaisipan, ni ang inyong mga daan ang aming mga daan. Ngunit ikaw ay tapat na tumutupad sa lahat ng inyong mga pangako. Panginoon, ako ay namamagitan ngayon para sa bawat taong nasa pakikipagbaka, nasa paghihintay, tumatawag para sa pagkakataon sa trabaho at para sa banal na provisyon. Diyos na makapangyarihan sa lahat, kilala ninyo ang bawat pangangailangan, bawat luhang nabuhos sa madaling araw, bawat panalanging binulong sa katahimikan ng silid. Alam ninyo ang pighati ng ama ng pamilya na hindi makakayahang buhayin ang kanyang mga anak, ng ina na walang mailalagay na pagkain sa mesa, ng bata na naghahanap ng kanyang unang pagkakataon. Ngunit naniniwala ako, Panginoon, na ginagawa ninyo ang bagong bagay, na inihahanda ninyo ang dakila para sa mga nagtitiwala sa inyo. Kahit hindi namin makita, kahit hindi namin madama, ginagalaw ninyo ang langit at lupa upang magbukas ng mga daan. Ang inyong salita ay nagsasabing, ang inyong mga mata ay dumaraan sa buong mundo upang palakasin ang mga may pusong lubos sa inyo, at alam ko na nakikita ninyo ang bawat isa na tumatawag para sa trabaho. Panginoong Jesus, Ikaw na lumakad sa amin at nakakilala sa mga pangangailangan ng tao. Ikaw na nagsabi na huwag kaming mag-alala sa aming kakainin o isusuot, dahil alam ng aming Ama sa langit ang lahat ng aming mga pangangailangan. Hinihiling ko na baguhin ang pag-iisip ng mga nasa paghihintay. Bago ninyo baguhin ang kanilang mga kalagayan, baguhin ang kanilang mga puso, Panginoon. Turuan silang magtiwala kahit hindi nila maintindihan, maniwala kahit hindi nila makita, magpatuloy kahit lahat ay tila salungat. Unawain nila na ang panahon ng paghihintay ay hindi sayang na panahon, kundi panahon ng paghahanda, panahon ng paglaki, panahon ng pagpapalakas ng pananampalataya. Ginuguhit ninyo ang mga karakter, binubuo ang mga taong ayon sa inyong puso. Inihahanda sila para sa mga pagpapalang nakataan na Espiritu Santong tagapakinabang. Hinihiling ko na maging totoo kayo sa buhay ng mga walang trabaho, ng mga nakakaranas ng hirap sa pananalapi. Bigyan sila ng kapayapaan sa puso. Ipakita sa kanila na ang kanilang pagkakakilanlan ay hindi na sa ginagawa nila, kundi sa kung sino sila kay Kristo Jesus.
Sila ay mga anak ng hari ng mga hari, mga tagapagmana ng lahat ng mga pangako, mga minamahal ng walang hanggang pag-ibig. Pumasok ng malalim ang katotohanang ito sa kanilang mga puso at huwag silang malungkot sa mga kalagayan. Panginoon, naniniwala ako na ginagawa ninyo ang supernatural sa buhay ng bawat isa na tumatawag ngayon para sa trabaho at sustento. Ang mga pintuan na tila nakarado ay magbubukas. Ang mga daang tila imposible ay lalabas sa kanilang harapan. Amang nagbibigay, ipinaabot ko sa bawat taong naghahanap ng trabaho na ito ang panahon ng pagbabago. Ito ang panahon ng himala. Ikaw na nagpakain sa 5,000 tao gamit ang 5 tinapay at 2 isda. Ikaw na ginawa ang sisidlan ng langis ng balo na hindi mauubos. Ikaw na nagbigay para kay Propeta Elias sa pamamagitan ng mga uwak. Ikaw ay parehong Diyos kahapon, ngayon at magpakailanman. Walang nagbago sa inyong kapangyarihan, walang nabawas sa inyong kakayahan na gumawa ng mga himala. Naniniwala ako na may mga negosyanteng banal na makikilala ang halaga ng mga naghahanap ng trabaho, na may mga pagkakataong inihanda na lalabas sa tamang panahon. Kahit mahabang paghihintay, alam ko na hindi ninyo nakakalimutan ang sinuman sa inyong mga anak. Diyos ng katarungan, Ikaw na nakakakita sa bawat kawalang katarungan, bawat pintuan na nakarado dahil sa pagkiling, bawat pagkakataong hindi makatarungang tinanggihan, hinihiling ko na gawin ang katarungan. Magbukas ng mga pintuan na walang tao na makakapagsara. Lumikha ng supernatural na mga pagkakataon. Hawakan ang puso ng mga may kapangyarihan sa pagdedesisyon. Panginoon, naniniwala ako na magagamit ninyo kahit ang mga hindi naniniwala upang tuparin ang inyong mga layunin sa buhay ng inyong mga anak, tulad ng paggamit kay Faraon, tulad ng paggamit kay Nabucodonosor. Magagamit ninyo ang sinumang tao upang maging kasangkapan ng pagpapala. Walang espiritu ng panghihina ng loob, walang kaisipan ng pagkatalo na makakapasok sa isip ng mga umaasa sa inyo. Panginoon, nanalangin ako para sa mga mahabang naghahanap ng trabaho na nakaraan sa walang bilang na interview na walang tagumpay, na nagpadala na ng daang-daang resume na walang sagot. Ama, alam ninyo na ang sakit ng kawalan ng trabaho ay lampas sa mga usapin ng pananalapi. Tinatamaan nito ang pagkakakilala sa sarili, ang dignidad, ang pag-asa. Ngunit ipinahahayag ko sa pangalan ni Jesus na walang sakit na magiging mas malaki kaysa sa prosesong mayroon kayo para sa bawat isa. Ginagamit ninyo ang panahong ito para sa dakila, inihahanda ninyo ang bagay na lampas sa lahat ng inaasahan. Ang ani na darating ay katumbas ng dusang naranasan, at kapag dumating ito, mauunawaan ng lahat na sulit ang paghintay sa inyo, Ama sa Langit. Namamagitan ako para sa mga nawalan ng trabaho kamakailan, na pinoproseso pa ang masakit na katotohanan ito. Panginoon, huwag nilang tingnan ito bilang katapusan, kundi bilang bagong simula. Ikaw ang Diyos ng mga bagong simula, ang Diyos ng pangalawang pagkakataon, ang Diyos na ginagawa ang lahat ng bagay na bago. Baka iniaalis ninyo sila sa lugar na hindi pinakamabuti para sa kanila. Baka inihahanda ninyo ang mas mabuti. Magkaroon sila ng karunungan na makita ang sandaling ito bilang pagkakataon ng paglaki, bilang pagkakataon na hanapin ang tunay na kalooban ng Diyos para sa kanilang buhay. Gamitin nila ang panahong ito upang mag-qualify, manalangin pa, hanapin pa ang inyong mukha. Diyos na makapangyarihan sa lahat, nanalangin ako para sa mga bata na nagsisimula sa kanilang mga karera, na kinakaharap ang hirap ng pagkuha ng unang trabaho. Panginoon, kilala ninyo ang mga pangarap sa kanilang puso, alam ninyo ang mga planong ginawa nila, ang mga inaasahang nilikha nila. Huwag hayaang nakawin ng panghihina ng loob ang kanilang pag-asa. Huwag hayaan na sumuko sila sa kanilang mga pangarap. Magbukas ng mga pintuan ng pagkakataon. Maglagay ng tamang mga tao sa kanilang daan. Bigyan sila ng pabor sa harapan ng makakatulong sa kanila. Maintindihan nila na ang panahon ng paghihintay ay panahon ng paghahanda at kapag dumating ang pagkakataon, handa na silang samantalahin ito ng lubusan. Panginoong Jesus, nanalangin din ako para sa mga may trabaho na, ngunit hindi masaya, na nadarama na hindi sila nasa tamang lugar, na nais ng mas mabuti para sa kanilang buhay. Ama, bigyan sila ng karunungan na gumawa ng tamang mga desisyon, huwag kumilos sa pamamagitan ng impulso, kundi hanapin ang inyong kalooban. Kung panahon ng pagbabago, magbukas ng tamang mga pintuan. Kung panahon ng pananatili at paglaki kung nasaan sila, bigyan sila ng kasiyahan at pananaw na makita ang mga pagkakataon na mayroon na sila. Huwag nilang balewalain ang mga maliit na simula, kundi maging tapat sa kaunti upang itinakda sa marami. Ikaw ay Diyos ng promotion. Ikaw ay Diyos na nagtataas ng mga mapagpakumbaba. Amang nagbibigay, nanalangin ako para sa mga may sariling negosyo na mga entrepreneur na naging lahat upang sundin ang pangarap. Panginoon, alam ninyo ang mga hirap na kinakaharap nila, ang pressure na nararamdaman nila, ang mga responsibilidad na dala nila. Bigyan sila ng karunungan na mamahala ng maayos, creativity na mag-innovate, tapang na magpatuloy sa mahihirap na sandali. Maging matagumpay ang kanilang mga negosyo hindi lamang sa pananalapi, kundi maging kasangkapan ng pagpapala sa ibang tao, na magbigay ng trabaho, na mag-ambag sa paglaki ng lipunan, pagpalain ang gawa ng kanilang mga kamay, paramihin ang mga resources, magbukas ng bagong market. Diyos ng mga himala, naniniwala ako na sa eksaktong sandaling ito ginagalaw ninyo ang mga sitwasyon para sa mga tumatawag para sa trabaho. Sa isang lugar may nagdedesisyon na magiging benepisyo sa isa sa inyong mga anak. Sa isang lugar may vacancy na ginagawa para sa nagdasal at nag-ayuno. Sa isang lugar may businessman na hinihipon ng inyong espiritu na magbigay ng pagkakataon sa iba. Naniniwala ako na nagsimula na ang mga himala, paparating na ang mga sagot, kulang na lang ng kaunti para magpakita ang mga pagpapala. Darating ang panahon ng Diyos para sa bawat nagtitiwala sa inyo. Espiritu Santo, hinihiling ko na magbigay ng mga pangarap at visyon sa mga nasa paghihintay. Ipakita sa kanila na kontrolado ninyo ang lahat ng bagay. Makita nila sa mata ng pananampalataya ang hindi pa nagpapakita sa natural. Makita nila lampas sa kasalukuyang kalagayan at tingnan ang maluwalhatiang kinabukasan na inihanda ninyo para sa kanila. Ang mapanulat na sumusulat ng kanilang kasaysayan ay nasa inyong mga kamay, Panginoon, at ikaw ay manunulat ng mga kwento ng tagumpay, ng pagdadaig, ng mga himala. Walang tao na makakabago sa itinakda ninyo. Walang kalagayan na makakapawi sa ipinangako ninyo. Amang walang hanggan, ipinaaabot ko na dumating na ang oras ng himala sa trabaho at sustento. Dumating na ang oras na makita ang pagbubukas ng mga pintuan, tanggapin ang hindi inaasahang mga tawag, makakuha ng interview na tila imposible. Dumating na ang oras na makita ang inyong supernatural na provision na nagpapakita, maranasan ang inyong pag-aalaga sa nakakagulat na paraan. Naniniwala ako na marami sa mga nakakarinig ngayon ng panalanging ito ay magpapatotoo sa lalong madaling panahon tungkol sa mga kababalaghan na ginawa ninyo sa kanilang buhay. Ikukwento nila kung paano ninyo binago ang iyak sa tawa, ang pighati sa kagalakan, ang kawalan ng pag-asa sa pag-asang natupad. Dahil ikaw ay tapat na Diyos, ikaw ay Diyos na hindi nabibigo, ikaw ay Diyos na tumutupad sa lahat ng inyong mga pangako. Panginoon, iniaabot ko sa inyo ang bawat taong tumatawag para sa trabaho at sustento. Madama nila ang inyong tunay na presensya, maranasan ang inyong kapayapaang lampas sa lahat ng pag-unawa, magkaroon ng katiyakan na ginagawa ninyo ang bagong bagay. Kahit hindi nila makita, kahit hindi nila madama, gumagawa kayo. Kahit sabihin ng mga kalagayan ang kabaligtaran, ikaw ay Diyos ng mga himala. Kulang na lang ng kaunti para mangyari. Darating ang panahon ng Diyos para sa bawat nagtitiwala at mabubuhay nila ang lahat ng ipinangako ninyo.
Sa pangalan ni Jesus, ako ay nanalangin, naniniwala na nagsimula na ang himalang ito na magpapakita. Amen. Kapatid na lalaki, kapatid na babae, kung naantig ng panalangin ito ang inyong puso, kung naramdaman ninyo ang presensya ng Diyos habang nakikinig tayo, inaanyayahan ko kayong pindutin ang like button sa ibaba ng video na ito. Ang inyong pagpapakita ng pagsang-ayon ay napakahalaga para maabot ng mensaheng ito ng pananampalataya at pag-asa ang mas maraming taong dumadaan sa parehong laban na inyong kinakaharap. I-share ang video na ito sa inyong mga pamilya, sa inyong mga kaibigan, sa lahat ng alam ninyong nangangailangan ng salita, ng pag-encourage at ng makapangyarihang panalangin. Huwag itago ang pagpapalang ito para sa inyo lang. Maging kasangkapan ng Diyos para magdala ng pag-asa sa ibang mga puso. Gusto kong manalangin para sa inyo na nanonood ngayon. Pakiwan ang inyong pangalan dito sa mga komento upang makipamagitan ako para sa inyo sa harapan ng trono ng Diyos. Isulat ang buong pangalan ninyo at kung gusto ninyo, ikwento ang kaunti tungkol sa inyong sitwasyon, sa inyong kahilingan sa panalangin. Gusto kong manalangin para sa bawat trabahong hinahanap ninyo, para sa bawat interview na gagawin ninyo, para sa bawat pagkakataong hinihintay ninyo. Ang inyong pangalan ay magiging parte ng aking mga panalangin dahil naniniwala ako na may espesyal na inihanda ang Diyos para sa inyong buhay. Kung naranasan na ninyo ang himala ng Diyos sa usapin ng trabaho at sustento, kung nakita na ninyo ang makapangyarihang kamay ng Panginoon na gumagawa sa inyong buhay propesyonal, inaanyayahan ko kayong magbigay ng inyong patunay dito sa mga komento. Ikwento kung paano binago ng Diyos ang inyong sitwasyon, kung paano niya binuksan ang mga pintuan na tila imposible, kung paano niya kayo ginulat sa kanyang provisyon. Ang inyong patunay ay magiging source ng encouragement para sa maraming taong dumadaan sa libis ng anino ng kamatayan sa kawalan ng trabaho. Kapag nagbabahagi tayo ng mga kababalaghan ng Diyos, pinapalakas natin ang pananampalataya ng aming mga kapatid at niluluwalhati ang pangalan ng Panginoon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang bell ng notifications. Dahil dito laging makakakita kayo ng mga makapangyarihang panalangin, mga salita ng pananampalataya, at mga mensaheng magpapatibay sa inyong buhay espiritual. Makipagstay sa amin, maging parte ng pamilyang panalangin na ito. Dahil sama-sama tayo ay mas malakas, sama-sama tayo ay makakipamagitan para sa isa't isa, sama-sama tayo ay makakakita ng mga himala ng Diyos na dumadami. Pagpalain kayo ng Panginoon ng malaki, palaguin niya ang gawa ng inyong mga kamay, At sa lalong madaling panahon ay makakabalik kayo dito para magbigay ng maluwalhating patunay kung paano ginawa ng Diyos ang himaling matagal na ninyong hinihintay. Inyo na ang tagumpay sa pangalan ni Jesus. Amen.